Awa na yung ano,
Oo. Kumata tong isa na ako ka cellphone, itong Vivo. Kabalo ko kayo mag-account dito.
Lang, lang lang, oblong lang.
Kaya, one eighty doon, dalawa yelo.
twenty na lang. twenty.
Bye! Ha?
Tubig yan. Wala.
Konti lang.
Ha?
Konti yelo.
Kuha kayo tubig.
Sige sa dagat. Par, dalawang panyera yelo lang, yelo. Yelo, dalawang panyera.
Kuha nyo lang ng tubig, isa.
Hindi, may tubig tayo ron eh. Container.
Ah.
Sabi siya eh. Pagkilate.
Oo. Ayun kala, isa't kalahati kahapon.
Isa muna, di ba? Isa kalate.
Nag-inom siguro kahapon yun, Bintot. Nag-inom kahapon siguro yun, Bintot.
Wala niya pa rin. Hindi na.
Wala. <laughs>
Matawag ka kapon eh. Makamoy na ako.
Yung paghindayan ay. <laughs>
Sabi ko, bakit ito matawag ko? Balag sa balag.
Taga mo na, no?
Hello.
Ah.
Siyempre sa sa gabi.
Ah.
Siyempre sa sa
Kahapon. Karong buntag, napay one eighty, one ninety, one seventy, one sixty. Magkaano ka na? Mga alas otso na, kay one forty na lang, one forty, one thirty. Pero paspas ang balik.
Pero paspas ka rin ha.
Gwapo yung, gwapong isda ni Baler gahapon.
Pre, ini dalawa. Marvin, puro Marvin, diretso.
Ano na?
Marvin, sa ara.
Ano oras ba?
Alas dos lang.
Ha?
Alas tres.
Tapos.
Two five.
Eh kayo, kung okay lang sa inyo.
Ulit to.
Ah?
March twenty twenty-five.
Ah, hapit na.
Ay, May pala, May. May thirty yung alis na eh.
Ah, mga may pa.
Yo, yung kapatira. Ang